Mga master, isang update nga pala tayo ngayon. Bali, mag-update lang tayo sa ating mga gawa dahil hindi naman pwede nga ba ako nagagawa ay nakatutok yung camera at lagi nating inaayos. And nakakahiya din sa may-ari. And mag-update lang ako ng mga aming ginagawa ngayon. Bali, tapos na namin yung tiles sa lababo at C R, pati nakapagkisame na. Bali, papakita ko lang sa inyo mga master. Counting montage lang tayo dyan, mga master. Let's go! Ito yung ating ginawa ngayon, yung pagkikisame na may design mga master. Papakita ko sa inyo. Yan. Yan siya. Bali, wala pa siyang masilya mga master.
Sinali lang nga rin ako.
Yan pa lang siya. Pero may mga ilaw na siya sa gilid. Yan. Testing natin yung ilaw mga master.
Ha? Ano na naman?
Yan.
Bakit?
And meron din niya sa gilid mga master. Yan. Ayan ang ating design na tambol kung tawagin. Bali, three color yan mga master.
Kahit pag bumili ako dyan ng ilaw na medyo malaki-laki dyan ng konti para nakalaki, pwede mo ilagay sa sala.
Yan. Ayan. Ah, pwede.
Sa kusina, no?
Ah. Yan. Ayan ang ating kisame. At ito naman ang ating labor at si Marvin. Oh. <laughs> ito, ito yung tinatiles natin ngayon ng lababo yan. Yan, talaga namang napagkaganda ng pinili ni Tatay Tibong. At yan, ah. Pitis na pitis. Yan. Yan siya. Siya mga master. At dito naman tayo sa C R. At medyo madumi pa at dahil nagagawa pa nga mga master. At ito naman yung tiniles natin sa C R. Mababa lang. At, an, at ayun yung pambaba. Magaspang yan mga master. Para hindi takaw dulas. Yan. At kung makikita nyo yung bowl mga master ay kung bakit ganun ang layo sa gilid. At ayan kasi ang request ng ating amo. Yan. At hindi siya di-flash, di buhos lang. Ayan, nakita nyo na.
Yan.
At ayan mga master, bali napakita ko na sa inyo ang aking mga ginawa. At dito ko na tatapusin ang aking video dahil magtatrabaho pa tayo. Konting update lang tayo mga master, gawa nakakahiya talaga sa may-ari na na hawak ko tong cellphone at nakiusap lang din ako <laughs> at sa may-ari mga master. At dito na ako tatapusin. At maraming salamat nga pala sa mga pagsuporta niyo sa akin mga master, kahit hindi ako nakapag-upload, nandiyan pa rin kayo mga master. At lagi po natin suportahan si Khoparsvlog, si Kuya Wancho, si Dads Oblak, pati ang P B Team. God bless all!